So magandang ating uh, araw sa ating lahat. Ngayon ay uh, November six na. So nahagip kami dito November five ng umaga. Nahagip kami ng bagyo. Signal number four. So sa buong buhay ko, first time ko lang maka-encounter ng ganun kalakas na bagyo, no? Mga two hours yung hangin niya eh. So ito yung bahay ng kapatid ko, wala pa siya dito, no? So dito ako lumaki sa bundok na to mga wonders, no? Hindi nga ako basta nagtrabaho kaagad kasi ah uh, inuna ko muna to, nagtabas ako dito. Pero wala na yung tinabasan ko, buwal na lahat, oh. So puntahan natin yung ibang part mga kawanders. So ito mga kawanders, tingnan nyo. Ayan. So ito, bagong tabas lang to. Tinabasan ko lang to nakaraang uh, wala pang isang linggo. Kasi nga magtrabaho na ako. Tinabasan ko to kasi maganda yung makasoy dito. Ah, uh, sinsin yung kasoy, no? Ayan. Tinabasan ko to. Pero wala na ngayon. Ubos na yung tinabasan ko. Mabuti pa nga yung palay, anim na buwan lang, makaprodukto ka na. Ay ito, dalawang taon to, tatlong taon bago magbunga yung makasoy na ganito. Ayan. Ito mga wonders. No, so sobrang uh, nanghihinayang ako sa laki ng pinsala nito. Ayan, oh. Grabe oy. Bagong linis lang to mga wonders. Wala pa isang linggong nilinisan ko. Ayan, ganun din yan. Nilinisan ko rin yan. Tinabasan ko rin yan dyan. Pero wala. Durog din talaga. Ayan. Grabe yung pangyayari dito eh. Hi, sobrang hirap tanggapin mga kawanders. Punta tayo sa may bahay namin kawanders. So ito mga kawanders, oh. Grabe. Taragisan talaga oy. Tindi talaga ang pangyayari na to. Itong kasoy na to mga kawanders, bata pa to. Tatlong taon pa lang. Yan. Oh, ito bagong linis namin, oh. Bagong tabas ko. Oh. Ano pang produksyon ng ma maano mo dito, makuha mo dito? Laka.
Grabe, ang sakit sa pakiramdam. Dito ako lumaki, sa lugar na to. So ito na yung, dito na tayo sa may bahay namin mga kawanders. Ito, napinsala din. Grabe. Ito kalamansi ito. Oh. Ubos. Ito pa. Laka. Pisa talaga oy. Oh. Pisa talaga. Ayan mga kawanders oh. Grabe. Ito kasing bahay na to, bali hindi na talaga kami namamalagi dito. <clears throat> Kasi buhat nung mawala na si Papang, si Mamang doon na sa bahay ko sa baba tumira mga kawanders. Oh. Bagong ano ko yan, bagong linis yan dyan. Pero grabe. Hindi pa nga nakaka-recover yung iba sa pagkatumba. Ngayon tumba na naman. Tingnan natin yung kabilang side mga kawanders.